Ang West Philippine Sea, WPS, ay matagal nang pinag-aagawan ng iba't ibang bansa sa rehiyon, partikular na ng Pilipinas at China. Ang naturang lugar ay kilala sa kanyang stratehikong lokasyon at yamang dagat na dahilan kung bakit ito napakahalaga para sa dalawang bansa.
Ang bansa kong Pilipinas, mahal at hirang pinaglalaban. Mga ibang lahi ay gustong kumakamkam, sapagkat Pilipino'y lumalaban. Bansa ko na dating ipinagtanggol ng lumad na Pilipino, bakit ngayon ay halos lahat ng negosyante ay Tsino? Bansa kong Pilipinas ay mahal, silangan ng aking lahi at bigay ng Maykapal. Talino, talento ay nasa amin banal. Hindi man kami ang pinakamagaling, pero kami ay halal. Ganito na ba kalala ang sistema, na kung saan sa atin ay wala nang natira? Bansa kong Pilipinas ay mahal.
Posibleng mangyari sa mamamayang Pilipino kung magkagyera. Pagkasira ng ekonomiya. Ang gyera ay magdudulot ng malawakang pagkasira sa ekonomiya ng bansa. Maaaring bumagsak ang kalakalan, turismo, at iba pang sektor ng ekonomiya. Ang kawalan ng trabaho ay posibleng lumala na magreresulta sa mas mataas na antas ng kahirapan. Humanitarian crisis. Posibleng magkaroon ng malawakang paglikas ng mga tao mula sa mga lugar na apektado ng labanan. Ang mga ito ay magdudulot ng krisis sa mga evacuation centers at makakaapekto sa kalusugan, pagkain, at kaligtasan ng mga mamamayan. Pagkawala ng buhay at ari-arian. Ang gyera ay tiyak na magreresulta sa pagkawala ng buhay ng mga sundalo at sibilyan. Malaking pinsala rin ang matatamo sa mga ari-arian, infrastruktura, at mga tahanan ng mamamayan. Pagkabahala at takot. Ang patuloy na tensyon at posibilidad ng gyera ay nagdudulot ng matinding stress at pagkabahala sa mga mamamayan. Ang kawalan ng katiyakan sa kinabukasan ay makakaapekto sa mental health ng mga tao.
Mga panawagan na pababain si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Marami ang nananawagan na pababain sa pwesto si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. dahil sa kanyang posisyon sa usaping ito. Ang mga sumusunod ay ilan sa mga dahilan. Pagkiling sa alyansa sa US. Ang ilang sektor ng lipunan ay nagdududa sa motibo ni PBBM sa pakikipag-alyansa sa US. Sinasabi na ito ay dahil sa personal na interes, partikular na ang isyu ng perang naka-freeze sa Bangko ng Amerika. Panganib ng gyera. Ang pagsuporta ni PBBM sa posibleng gyera laban sa China ay tinutulan ng marami dahil sa panganib na dala nito sa bansa at sa mga mamamayan. Kalayaan at soberanya. Ang iba ay naniniwala na ang pakikipag-alyansa sa US ay magpapahina sa kalayaan at soberanya ng Pilipinas. Ang pagiging masyadong dependent sa ibang bansa ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na impluwensya sa ating pambansang interes. Ang issue sa West Philippine Sea ay isang komplikadong problema na nangangailangan ng maingat at madiplomasyang pagharap. Ang posibilidad ng giyera laban sa China ay magdudulot ng malalaking hamon at sakripisyo sa mga Pilipino. Ang mga hakbang na gagawin ng ating pamahalaan, partikular na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, ay dapat na nakatuon sa pagprotekta sa kapakanan at kaligtasan ng mga mamamayan habang pinapanatili ang ating soberanya at pambansang interes. Salamat sa panonood at sa susunod na mga videos. Huwag kalimutang i-follow, like, share, at subscribe ang aking mga videos. Maraming salamat!
Ang bansa kong Pilipinas, mahal at hirang pinaglalaban. Mga ibang lahi ay gustong kumakamkam, sapagkat Pilipino'y lumalaban. Bansa ko na dating ipinagtanggol ng lumad na Pilipino, bakit ngayon ay halos lahat ng negosyante ay Tsino? Bansa kong Pilipinas ay mahal, silangan ng aking lahi at bigay ng Maykapal. Talino, talento ay nasa amin banal. Hindi man kami ang pinakamagaling, pero kami ay halal. Ganito na ba kalala ang sistema, na kung saan sa atin ay wala nang natira? Bansa kong Pilipinas ay mahal, silangan ng aking lahi at bigay ng Maykapal.